Uh, magpasalamat tayo kay Ma'am Purisa Joy kasi pinadalhan ka niya ng one million. No? Uh, Ate May, pakuha nga yung piggy bank niya.
Padala na. Ah. Maraming salamat, ah, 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 Teresa, Teresa, ah, ah, Man Teresa Joy, ah, ah, Teresa Joy, Texas, ah, ah, Man, Man Teresa Joy, Texas, ah, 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 U S A, ah,
Anong tirita? Purisa Joy. Anong tektas? Dahan-dahan. Ma'am Purisa. Anong tektas? <laughs> Ayun, ang dami na.
saan? Saan naman?
Ayan.
Ang dami na.
<laughs> Ha? Ba't? <laughs> Yan mga kababayan, mga kabarangay, magandang magandang uh, morning sa atin lahat. Panibagong araw, panibagong vlog. Pero syempre, bago magsimula ang araw na to, bago tayo magsimula sa ating uh, vlog or content, uh, shout out ko muna ang ating uh, butihing sponsor na si Ma'am uh, Purisa Joy Pinas ng uh, uh, nasa U S po. At uh, siya po yung dahilan kung bakit may maaga tayong uh, announcement. At uh, ito po ay dahil kay uh, Vandam. Vandam, halika.
Ah, mabuti.
Kumusta ka na? Naligo ka ba?
Oh, ah, bawal ligo ako.
Ba't parang ito na yung suot mo nakaraan, ayan na naman sinuot mo?
Hindi, uh, ito, maninis to eh. Ah, hindi, hindi madumi.
Madumi eh.
Maninis.
Putim eh.
Ayun. Hindi, hindi madumi.
No, tapos dapat yung isuot mo, yung iba kasi labas na labas yung tiyan mo.
Maninis. <laughs> Kita ang tiyan.
Oo, parehas na kayo ni Aling Rochelle.
<laughs> Para sa'yo, malaking tiyan ah.
Oo.
Mamarotit eh. <laughs> Mataba.
Hindi, mas mataba ka na.
Yung tiyan mo, hindi malaki.
Oo, parehas. Ha?
Pero malaki, malaki tiyan na.
Oh, parehas na kayo ni Rob, hindi na makagalaw, hindi na makahinga.
<laughs> Hindi mo, dalawa.
Ano kaya magandang gawin dito mga kababayan? Tanggalin ko muna yung breakfast. Bawas muna tayo ng kain.
Ah.
No?
Sige, ligaw na lang ako kakain. Ligaw na lang. Para diet na lang. Ligaw.
Lugaw.
Oh.
Kaya mo panindigan yan?
Kaya. Ah, ah, ligaw.
Oh.
Tapos duguan, tang puto.
Ay, sobra.
Putong bigas.
Akala ko ba diet? Lugaw na, dinuguan, may puto. Eh, hindi rin diet yun. Sobra din.
Sige, ligaw na lang ako. Hindi na ako duguan.
Oh, lo ah, lugaw lang.
Oh.
Oh.
Ah.
Kasi nag-aalala ako.
Eh.
Ang tigas.
Matigas eh.
Oh, kumain ka na kay Boss J B.
Eh. Ay, yung ulam ko ah, ah, titaw, titaw, ah, dililing.
Pagdating dito, kain na naman. Ano ulam mo doon? Sitaw tsaka giniling.
Oh.
O, tignan mo, dapat yung ang ipapaulam dito, isang ulam lang lagi. Hindi pwedeng dalawa-dalawa.
Pasok na yun doon, nagbubukas na.
Ay, siya na nagbubukas mag-isa.
Ako, bukas.
Ikaw na nagbubukas.
Oh.
O, shoutout mo muna si Ma'am Purisa Joy.
Ah, tahlap, ah, ah, Rita, Rita, Taydoy, ta, man, Rita, Doy, tahlap.
Ma'am Purisa Joy. Nasa Houston, Texas.
Ah, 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 to, to, tita. Ah,
Ayan. Thank you so much, Ma'am Purisa Joy. Alam mo ba si Ma'am Purisa Joy, pinadalhan ka niya ng allowance mo?
alawan ko sano.
Hmm.
Ha?
Ah.
one million three hundred and ilan yun? Five. Oh, one million and three hundred thousand and five pesos.
Ito ko, ito ko talaga yung padala tayo. Trillion eh.
Anak na. Kung ano yung ipinadala, pasalamatan natin.
Pwede yan. Ikaw, tanggapin ko.
Oo.
Uh, walang trillion, ah, ah, mababa, okay na sa akin.
Oo, kahit ano, maliit malaki, pasalamatan.
Uh, malaki-malaki, tanggapin ko.
Sabi ni Ma'am Purisa Joy, pinadalan kanya ng one million three hundred and five pesos kasi ihuhulog doon sa piggy bank mo.
Darangkay, may tanong ko darangkay.
Ha?
Yung, yung C D ko may basag, papalit ako ng bagong C D. Dadali ko.
Sa December, pag napag-ipon na tayo.
Hindi, dadali kong uh, dawang cellphone. Mura lang, mura lang C D. Tanong C D, uh, isang libo, ah, uh, dalawang daan, mura lang.
Hindi, sinabi nga ni Ma'am Purisa Joy, ihulog doon sa piggy bank.
Pa- pa- paano yung wallet ko walang laman?
Nakaraan nilagyan na. Saan yung five hundred na lagay dyan?
Ha?
Anong ginawa mo sa five hundred?
Ah, <laughs> kumain akong yung masarap ang pagkain. Oh, hindi, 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 yung mabang ng sibo, napik-, napakita ko sa'yo.
May pagkain na kay Boss G B. Oo.
Oh, tate, tate, ang dami ako nabili.
Saan ka kumain?
Yung, yung parang pagkain ng Chinese. Oh, oh.
Chowking? Pa-Chowking, Chowking ka pa. Ako nga hindi ako nakakapag-Chowking. Kasi mahal doon.
Mandon.
Oo.
Tate, yung, yung Jollibee, puro McDo, maasawa ta, maasawa. Tapos iba naman.
<laughs>
Oh, balik-balik tayo dun eh.
Nagsasawa ka na Jollibee tsaka McDo.
Oh, ito ko, ito ko thousand na lang tayo.
Chowking naman.
Oh, para, para, tano?
Eh, ma- mahal sa Chowking. Ha? Mahal nga doon.
Hindi, tayo mo yun eh.
Ha?
Oh, tayo mo bayaran eh.
Mm, oh, sige. Next time na lang. Pero ito, uh, magpasalamat tayo kay Ma'am Purisa Joy kasi pinadalhan ka niya ng one million. No? Ah, Ate May, pakuha nga yung piggy bank niya.
Napadala na, ah, one billion.
Ha?
Utos ni Richard Doy, hulog ang, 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 <laughs> Lipi Bank.
Oo. Piggy bank. one thousand three hundred.
one thousand three hundred.
In five pesos. Asan na five pesos? Meron yata ako dito.
Daragay, daragay hulog isang libo lang.
Ayan. isang libo lang.
Oh, tapos yung three hundred wala sa wallet.
Tapos, nasa wallet mo.
Oh, oh, five pesos.
Tsaka five pesos. Pasalamat ka muna kay Ma'am Purisa.
Ah, maraming salamat. Ah, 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 Teresa, Teresa, ah, ah, Man Teresa Joy, ah, ah, Teresa Joy, Texas, ah, ah, Man, Man Teresa Joy, Texas, ah, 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 U S A, ah,
Anong tirita? Purisa Joy. Anong take task? Dahan-dahan. Ma'am Purisa. Anong take task? <laughs> Houston, Texas.
ah, ah, Lawson, Texas, Man Teresa Joy.
Oh, oh, ayan, bilangin mo nga.
Ah, isang libo, three hundred, ah, ito, isang lima, lima piso.
Limang piso. So, alin ang ihulog natin dyan sa piggy bank mo?
Ito, isang libo, tapos yung three hundred sa wallet ko.
Sa wallet mo.
Oh.
Ayun, ang dami na.
Saan? Saan laman?
Ayan.
Ang dami na.
<laughs> Ha? Ba't? <laughs> Oh. Oh.
Ano pupuno to?
Oo. Alam nyo yung nakasulat, mga kababayan, na for Vandam only. O yan, ikaw maghuhulog. Sino magtatago to?
Oh. Ah, dadalagay.
Oh.
Yung, yung studio ko ako napapasago.
Oh.
Lalagay, lalagay kong gamitan ko sa lalim.
Ay, hindi pwede doon.
Ha?
Delikado, lagi tayong wala. Baka masing...
Hindi, hindi, hindi. Napadlaki yung pintuan ng studio eh.
Hindi pwede doon.
Ha?
Dito lang yan.
Hindi.
Para, kasi pag nawala yan, ako ang sisisihin.
Ikaw, sisen.
Oo.
Hindi, ha? Ay, ikaw bahala. Tago mo yung tulugan mo. Pagkatay.
Oh, hindi. Si, anong tulugan? Si Mami Rochelle magtatago yan.
Ha? Mamarata, tago mo para sa akin, ha?
Mm-mm.
Para sa Pasko, bubuksan ko.
Bubuksan natin.
Oh, sa Pasko.
Huwag kang mag-alala. Saksi yung mga viewers natin.
Oh, Pasko yung Joey natin.
Oo, no? Ate May, balik mo dun sa taguan. Ayan. Yung piggy bank mo, kamukha mo na eh.
Diyan.
Mataba na rin eh.
Mataba na?
Oo. No?
Brad, kiluhin kaya natin yun para malaman nilang may laman.
Ha? Huwag, okay lang yan.
Ha?
Sa sunod na lang.
Hindi, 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 ah, diet ako eh.
Ayun mga kababayan, maraming maraming salamat, no? At uh, sa lahat ng nagpapadala ng uh, uh, tulong pinansyal kay Vandam, maraming maraming salamat po. Ginagawa talaga namin to ihulog sa kanya piggy bank para sa December, kung ano man yung mga pangangailangan niya, mayroon tayong madudukot. Hindi natin alam kung anong uh, future, di ba? Kasi si Vandam, libre naman ang pagkain lahat. Pero yung mga butal-butal, ayon sa kanya, para may laman din yung kanyang wallet, no? Kaya maraming maraming salamat. At syempre, mga kababayan, shoutout ko rin tong followers natin na nasa Japan, si uh, Marites Penlac at ang kanyang anak na si Justin Aray. Ayan, nasa Yokohama. Shoutout sa iyo, Justin Aray. Mega mega love shoutout. At ito mga kababayan, no, dahil naiinggit si Vandam na sabi niya kailangan meron din daw siyang sticker. Kaya pinagawan namin ni ano, pinagawan ni Boss J B ng sticker. Kaya sa mga followers natin dyan na nangangailangan ng sticker ni Vandam, sabi lang kayo, bibigyan kayo ni Vandam, no? Yan.
Oh, ako na bahala doon.
Ano sasabihin mo kay Boss J B?
Ah, ah, maraming salamat, ah, Boss T V.
Oh, may sticker ka na.
Mistaken ako.
Sikat ka na.
Ah, tiket na akong Pilipino. As, ah, asama tayo lahat.
Ha?
Ah, asama tayo.
Sama tayo. Oh, basta wag matigas ang ulo.
Ah, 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 oh, oh, ah.
Pag sinabi kong stop, stop, ha? Pag sinabi kong wag, wag.
Hindi, susunod akong utos mo eh.
Puro ka salita lang eh.
Ah, darangkay. Eh, pati tayo, uh, balik-balik ang tayo lang ang Baguio, hindi pa natarating doon. Baguio.
Eh, hindi pwede sa Baguio. Wala tayong tutulungan doon.
Tan, ang Baguio, may, meron yata eh.
Hmm. Gusto mo, lakwatsa lang eh.
Hindi yung Baguio, manamig doon.
Oh.
Oh, dito Makati, walang namig. Lagi ta pawi sa init.
Oh, eh.
Init araw. Ang Baguio, manamig doon.
Ganun talaga, ganun talaga kasi mahirap lang tayo. Hindi tayo mamamasyal. May trabaho tayo.
Da, da, dati nga natarating ang Baguio eh.
Oh.
Tatambay ako eh. <laughs> Ah, ah, manamig ang Baguio eh.
No.
Oh.
Doon ako, doon ako natambay.
Ah, nagtambay ka doon.
Oh, nata.
Naglimos ka doon?
Dan.
Bagyo?
Baguio?
Oo.
Oo, oh, wala kang kita ko doon.
Ah, patay tayo dyan.
<laughs>
Ay, babalik ka na lang namin doon.
Ah.
Iwanan ka, dalhin kita doon, pero iwanan na kita doon.
Di na. Dati yung, yung mga Baguio eh, tikat akong Baguio eh.
Oh.
Alam nila, titita akong sa YouTube eh. Oh.
Kaya nga, iwanan na kita doon.
Dan.
Bagyo.
Ba Baguio.
Hmm.
Wala akong Baguio, Baguio. Wala akong tulugan doon eh.
So, gusto mo dito lang.
Ah, dito lang.
Oh, so, bye-bye na tayo, bye-bye.
Bye-bye.
Salamat po, Team Rise Above. God bless po.